Na-inquest na sila for crime of theft at they are now presently detained sa Makati Police Station. So we have uh, we are coordinating with the Philippine National Police, especially the N C R P O, para ma-preempt yung ganito pang uh, maiwasan yung mga susunod pang insidente. Kasi previously, meron din tayong mga insidenteng ganito. So we will request, we will appeal to the P N P to exercise yung kanilang visitorial right under P D sixteen twelve, yung anti-fencing law. At uh, we will coordinate na rin sa mga local government units to identify yung other incident ng ganito so that we can address all those things. At maiwasan na rin, hopefully mapigil na yung mga ganitong insidente. Although maliit lang, di naman ganun kalaking halaga, pero yung abala at perwiso sa ating mga kababayan, yung mga subscriber niya, yung mga, mga telephone companies, at dito nga yung ating implementation ng ating N C A P and other traffic rules ay naaabala. Of course, hindi pa papafunction yan, pero yan naman, madali na naman nating uh, i-restore kasi wire lang naman ang kinuha, idudugtungan lang naman yan at magpa-function na yan.
Sa ngayon po, kumusta na po yung status ng mga C C T V camera po natin, both north and southbound ng uh, Guadalupe Footbridge?
Sa ngayon ay functional na at uh, sa, ba, ilang oras lang naman naabala.
Maliban po dyan, may mga kahalintulad po bang insidenteng nangyari sa mga C C T V, uh, cameras ng M M D A sa any areas po?
Ah, uh, meron mga tayo mga previous incident yan at uh, kinukulate na nga natin at uh, we will discuss it with the Philippine National Police para mapagkagawa kami ng operational plan para ma-preempt na nga yung mga ganitong insidente. Although we have several reports uh, previously sa P N P na to conduct investigation on this matter. And now, uh, considering na hindi natitigil, we will request uh, a coordinating uh, meeting with them to discuss uh, ano pa pa ba ang magagawa natin and to help each other para huwag na nga maulit yung mga ganitong insidente.
Yung precaution po, sir, para to protect din yung mga equipment natin na ginagamit sa operation, especially N C A P sa along the highway.
Along the highway naman kasi, uh, wala tayong magagawa dyan kundi bantayan lang sapagkat siyempre naka-install yan, visible yan. All wires, hindi naman problema natin sa N C A P lang. Including ating mga, uh, mga Street lights, traffic lights, kung hindi ninanakaw, binavandalize. So, so we are appealing lahat sa barangay, sa pulis, na tulungan naman kami magbantay na maiwasan at nang hindi mabala yung serbisyo natin sa taong bayan.
Thank you, G M.
G M, ano po yung background ng tatlo?
It seems that the, parang mga ano lang to eh, mga petty crimes, involves mga petty crimes, mga ganun lang. Pero we have not yet the complete background of uh, the suspects. Ni, inaano pa natin sa kapulisan sapagkat uh, ka-inquest lamang nila. Di pa tayo nabibigyan na ng na yung comprehensive, uh, maybe hindi pa rin na, hindi na na natatak, uh, inter, uh, hindi pa sila nakakapag-conduct ng tactical interrogation doon sa suspect. Kaya ina-, inaapura nila dyan is to file the case, to inquest the uh, suspect, to the fiscal. Alam naman natin may reglementary period yan. So after that, saka nila interrogate yan.
Naibenta po nila sa junk shop?
Inabutan nila in flagrante.
Pero yung, ay, okay.
Hmm.
Pero yung dati, yung mga nanakaw na yun.
Ah, meron silang na-recover. Ang yun naman, nakipag-cooperate naman daw yung according to the police, nakipag-coordinate yung junk shop at nag-testify against the suspect.
Pero bin- binili niya. Binili niya sa mga suspect yung camera.
Meron siguro in previous, in previous yata. Hindi pa tayo malinaw ang detalye, kasasabit pa lang sa atin ng uh, report ng P N P. Yung details kung, kung uh, gaano karami na-recover, kung uh, ano, hindi pa natin kompleto ang details. Pero certain tayo na nandoon na, na-inquest na, yun ang nai-report pa lang sa atin ng kapulisan. Uh, yan. Pero siguro, mababawasan naman natin yung tsansa.
Ah, sir, good morning. Sir, yung itong nahuli, meron pa bang at large o lahat sila yung involved, wala nang iba pa?
Kung papansin mo, yung unang insidente na nakahagip ng C C T V natin ay dalawa lang. Ito, tatlo na. Mukhang nagtawag pa ng kasama. So, wala, tingin ko, wala na tayong nahanap na suspect. Kung pagbabasihan natin yung previous incident, dalawa lang yung nakuha natin eh. Unfortunately, buti nga na bumalik lang, nakuha natin sa akto. Kasi yung unang insidente, talagang hindi ma-identify. Kaya lang natin nakuha yung, yung tao. Isinum lang natin yung camera, pero hindi naman ganun kalapit na nahagip ng camera. So, kanya nadinig ko sa mga interviews kanina kay chairman, bakit hindi nakita nung nagmo-monitor sa camera? Hindi talaga visible eh. Kaya lang natin na nakuha yan nung may reported na insidente, So, sinoom natin yung mga camera natin sa area. So, doon nakita. Pero talagang medyo blur na. So, sobrang linaw.
Sir, yung, yung, yung pagkaka-arrest sa kanila, uh, can you please elaborate yung details? Magka-separate occasions ba silang nahuli? Pa- Paano po?
Doon sila na, um, una, na-reported nga noong twenty, June twenty nagnakaw. So, nireport natin sa kapulisan. At uh, nagpapasalamat naman tayo sa kapulisan natin at talagang uh, pinagtuunan nila ng pansin at uh, nahuli nga nila aktuhan habang nagnanakaw. Kitang-kita mo yung compliance ng mga motorista sa pagsunod sa batas traffic. Pwede naman, kung susunod lang ba tayo pag may nagbabantay? Di ba obligasyon ng dapat Pilipino? Kaya tayo nagtalaga ng batas para sundin for the benefit of the majority, for the good of the majority. Unfortunately, kinakailangan pa natin maglagay ng N C A P para lang sumunod yung karamihan natin mga kababayan sa mga batas traffic.